What's up mga guys? For today's video mga guys, another na naman yung ating gagawin ngayon. Pupuntahan tayo ang isang lugar, isang tourist destination dito sa Bohol. Yung tinatawag nilang Hinagdanan Cave. Handa na natin yung ating mga gamit. Ito. Itong waterproof case, gamit natin itong maya pagligo dun. Saka ito, gamit natin pang mount para sa helmet natin. Saka itong stick na to para sa camera. Di off kasi natin ngayon, kaya sulitin na natin yung time makapag mapuntahan yung isang lugar dito para ma-share ko sa inyo kung anong makikita doon. So yun, what's up mga guys. So dito na naman tayo sa area sa malapit sa may airport. Yung araw na to, bibisitahin natin ang isa sa pinaka magandang tourist attraction dito sa Bohol, lalong-lalo na dito sa isla ng Panglao, yung tinatawag nilang Hinagdanan Cave. Kasi ngayon day off naman natin, so makabisita tayo doon sa may cave na yon at tingnan natin kung anong itsura doon. Kasi almost simula nung mag-pandemic, hindi na tayo nakabalik doon kung ano nang itsura doon. Kaya so ito pa din yung gamit natin, Suzuki Smash. Ito pala yung ano natin ngayon. So share ko nga pala sa inyo yung gamit nating itong chest mount kasi hindi pa tayo nakabili ng chin mount para doon ilagay natin sa helmet natin. Kaya ito lang muna. Ito, naka-attach dito sa dibdib natin. So let's go.
So mula dito sa may airport road, dito sa may Barangay Bulod, tapos liliko tayo pakaliwa. Mula dito hanggang sa may Hinagdanan Cave, nasa mga around 20 to 26 minutes lang. Depende na din kung gaano kabilis yung takbo mo. So yung area natin ngayon is nandito tayo sa may Bulod. So yun, andito na tayo sa may main road ng Panglao International Airport. So ang daan na pala ito guys, papunta na itong Tagbilaran o palabas na ng airport. So grabe yung mga motor magpapatakbo dito, sobrang bilis. Ang lapad kasi ng daan, saka asfalto, saka two lane pa. Kaya tayo, dahan-dahan lang tayo kasi mahirap na. Yung takbo natin guys, nasa mga 60 kph lang. So ito, nag-shortcut na naman tayo ng ating dinadaanan. Dito na naman tayo sa Barangay Tangnan, dito sa lungsod ng Panglao. Ito po yung barangay hall ng Tangnan. Pagdating natin sa dulo, paliko na naman tayo pa kanan.
Mula dito sa Barangay Tangnan, pagliko natin papunta na itong Tagbilaran. So itong daan na to guys, papunta na itong Bingag sa Dauis. So andito na tayo sa may crossing o sa main highway, papasok ng Hinagdanan Cave. So mula dito sa main highway, straight ka lang hanggang dulo, papasok dito sa may maliit na daanan. Mula dito sa main highway, nasa 300 meter ang layo papunta doon sa may Hinagdanan Cave.
Hinagdanan Cave.
So para sa mga baguhan lang gustong pumunta at makita yung Hinagdanan Cave, pag nadadaanan nyo itong kalsada na to, lalo na pag nakamotor, dapat dahan-dahan lang kayo dito sa may daan na
Kalsada.
Kinakabahan tayo guys.
ito kasi marami siyang uka-uka o your may butas. Kasi delikado kasi ito pag hindi mo kabisado yung ganitong kalsada.
Ngayon lang tayo nakabalik dito.
So dito madaanan natin yung Mithi Resort. Mula sa main highway, straight ka lang hanggang sa dulo. Wag na wag ka nang liliko pa, straight ka lang. Ayan na, malapit na tayo. So, ituro ko lang sa inyo guys, no, sa mga gustong pumasok dito, sa mga baguhan, yung ticketing booth nila eh, nandito na sa may labas, sa may gilid ng kalsada. May tent sa may kaliwa. Diyan kayo kukuha ng ticket. Kasi dati yung kumukuha ka ng ticket eh nasa loob pa ng parking area. Ngayon binago na pala nila, andun na pala sa may labas, sa may gilid lang mismo ng kalsada. Kasi dati dito kasi sila dati nakapwesto sa may area na to.
Ano ma'am?
Dito kasi dati yung ticketing booth sa may loob mismo ng parking area.
Ata may parking. Ata pwede parking ni.
Yung may nakikita kayong trapal na blue, dyan kasi yung pwesto nila dati.
Ano Diyanan ha?
So pagdating nyo dito guys, may mag-a-assist kung saan kayo pwede pumisto o mag-park ng inyong mga sasakyan o motorcycle.
Diyanan man na ma'am? Diyanan? Ako naman siguro.
Sa bawat pag-park nyo dito guys, may babayaran kayong 10 pesos sa parking fee.
So
Kasi ate yung mangungulekta.
Yes, ma'am no. Salamat ma'am.
So pagkatapos natin mag-park, balikan naman natin yung ticketing booth, saka kukuha tayo ng ticket o magbayad tayo ng entrance fee. So dito lang guys.
Bayad ko ma'am.
Wala yung presyo ng babayaran nyo pagpasok nyo dito. Entrance fee is 50 pesos, tapos additional swimming is 75 pesos.
Pila ang kuan ma'am, ligo ma'am.
Kung gusto mong maligo, bayad ka ng 125 pesos, yun, makapagligo ka na doon sa
Ako ra isa ma'am.
Ilalim.
ilalim, doon sa may cave. So, pre-entrance na din sa 6 years old na bata pababa.
20 ra man ni ma'am? 20 ra. Okay ma'am.
Salamat, ma'am.
So yun, pagkatapos nating magbayad, babalik na naman tayo doon sa may parking area natin. Ito na guys, ito na yung hitsura. Maraming mga tinda dito guys. Maraming mga souvenirs, mga damit, o mga ano-ano pang klaseng tinda na pwede pang regalo. Yung mga mahal sa buhay, yan. May mga mango shake, mga malalamig na inumin, yan sa may gilid-gilid. So ito na pala yung entrance ng Hinagdanan Cave and Bath and Resort. Pagpasok mo dito, pakita mo lang yung resibo or ticket mo na nakapagbayad ka doon sa labas. Tapos lagay mo yung pangalan mo sa logbook. Pagkatapos niyan, bibigay naman ulit niya sa iyo yung resibo. Tapos ipapakita mo doon sa ilalim sa may lifeguard ka para sa 50 pesos at saka sa 75 pesos na pwede kang maligo doon sa ilalim. Saka ang lifeguard na doon sa ilalim yung mag-a-assist sa'yo kung saan ka pwede pumisto at maligo. Tara, pasok na tayo sa loob. Saka pagpasok natin dito, medyo tahimik lang tayo, hindi tayo masyadong nagsasalita or nag-iingay kasi alam naman natin yung mga tradisyon ng mga paniniwala natin. Basta pumapasok tayo sa mga ganitong uri ng lugar o area na to, dapat quiet lang tayo. So panoorin nyo lang guys kung anong meron dito sa loob. At saka pasensya na din at medyo hindi masyadong maliwanag yung kamera natin. Kasi pagpasok mo dito sa loob, sobrang dilim.
Okay,
Grabe guys, sobrang ganda ng mga rock formation dito, yung mga bato ng mga.
and smile. Perfect. Okay, stalactite in column. Generate your your shoes. Okay. Where the errors? One more. Oh, just make a heart shape like that, ma'am. Okay, just the way you are. One, two, and look at your skin, ma'am.
At sa part na ito guys, naligo na nga tayo at saka ginamit na natin yung ating GoPro at grabe guys, sobrang dilim talaga, hindi makita yung mukha ko dyan. Sobrang dilim. Hindi pa ang problema, hindi pa tayo maputi. So pagdating sa mga ganitong madidilim na lugar ay hindi talaga tayo makikita. Nakailang ulit na nga akong subsob dun sa may ilalim. Kaso sobrang dilim talaga. Ayan, subsob na naman tayo dun sa ilalim.
Ayan, kung makikita nyo dun sa ibabaw, may dalawang butas. So sa dalawang butas na ito, dito daw dati dumadaan yung mga nakadiscover sa lugar na ito or sa cave na ito. Yan yung dating butas na nadiscover nila. So hindi na ako mag-explain ng kung ano-ano pa kasi hindi ko naman alam yung history ng hinagdanan o cave na ito. So ang akin lang, ma-view ko sa inyo kung ano yung mga makikita nyo. So yan yung mga turista na yan. Mga foreigner, Korean, Chinese. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang meron dito sa loob. Kaso pagpasensyahan nyo na din, medyo hindi masyadong maliwanag yung capture natin na video. Kasi so ito po guys, grabe, sobrang ganda talaga dito guys. Naka-amaze talaga yung mga rock formation. So yun, ito. Tapos na tayo maligo at saka paakyat na tayo dun sa may taas. Guys, maraming salamat talaga sa inyong panonood. Kung ikaw ay nakapanood at umabot sa video na ito, huwag mo namang kalimutang i-support yung channel natin o i-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa ating mga next video na i-upload natin dito sa YouTube. Ang mga lugar na pwede nating puntahan at pasyalan at ipapakita sa inyo. So kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-support ang ating channel. Ito pala yung hitsura papasok o pababa dun sa may cave na yun. So yan na guys, palabas na tayo. Grabe ang ganda, may eroplano pa tayong nakita paglabas natin. Tsaka shout out pala kay ma'am.
有你在，Baby you are
<laughs> Kinakabahan naman tayo doon. <laughs> Sana po mapanood po ni Ma'am ang video na ito. At yun, dito na. Pabalik na naman tayo sa parking area at saka ihanda na natin yung mga gamit natin kasi pauwi na tayo. So ito pala yung itsura dito guys. Pag makapunta kayo dito. Yun sa may harap, yung mga parking ng mga sasakyan. Saka dito sa may kabila, yung motorcycle naman. So let's go. Rat-ratan naman. <laughs> Joke lang. Dahan-dahan lang tayo sa pagmaneho. So pabalik na tayo guys at pauwi na tayo doon sa Panglao. So yun na. Nakita niyo na kung anong itsura doon sa may ilalim ng Hinagdanan Cave or cave. Grabe, sobrang Bisaya. Cave. Cave pala, cave. Saka paglabas natin, pag pumunta tayong Panglao, paliko na naman tayo pa kanan o pa right side. Ayan, dito sa bandang to. Papunta na ito ng Panglao. So yan na, dito na tayo, papasok na tayo sa may airport. Dito tayo pakaliwa. Ito pala yung papasok, papunta doon sa may airport. Grabe, nahihirapan na tayo sa pagtagalog nito. Bisaya kasi tayo, hindi tayo marunong magtagalog. Kaya yung Tagalog natin medyo sagol-sagol na Bisaya. <laughs> Pagpasensyahan nyo na guys. Grabe, sobrang tuloy ng takbo natin dito. Sobrang smooth kasi i-drive itong si Legendary Suzuki Smash.
So yun na nga guys, no. Nandito na naman tayo ulit sa may favorite place natin. Itong area na to. So kakatapos lang nating maligo. Saka basang-basa pa yung short natin. Saka yung upuan, no. Basang-basa pa. Yan. Mga sagingan.
Papahinga lang muna tayo dito saglit kasi sobrang init. Kagagaling lang natin doon sa may Hinagdanan Cave. Maraming puno ng saging. Ito pala yung gamit natin na cheese mount. Marami-rami pa ang pwede puntahan, pwede pansipasyalan dito sa isla ng Bohol. Lalong-lalo na dito sa Panglao. Gaya ngayon, mayroon na tayong magagamit na kamera. Gaya nitong GoPro Hero 4 na sobrang linaw. Ayan o. Perfect na perfect to sa adventure natin at saka sa pagmumotovlog natin. Kaya di na natin to palalagpasin na maisishare sa inyo kung ano mang meron dito. Kasama natin yung ating legendary Smash. Almost magpo 4 years na din to sa atin. Yan yung kasama natin sa pagmumotovlog. Kaya suportahan nyo lang yung channel ko guys.